Kasi kung totoong a-attend lang ng rally etong si Digong, abay sa sitwasyon niya na halos hindi na makalakad, na-attend daw kasi ng rally kaya sumibat papuntang Hong Kong ang isang ito. Hirap na hirap nang lumakad, hirap na hirap nang tumayo. Sa bagay, sabi nga ng ilang netizens, baka nagkukunwari lang itong isang ito para kaawaan. Pero sa tingin ko, totoo na hirap na hirap na yan. Sa sitwasyon niya na yan, mas gugustuhin pa ba talaga niya na umattend ng rally sa Hong Kong? <laughs> Mukhang malabo yan eh. Kasi na andito na daw sa Pilipinas ang ICC, kung anumang aktibidad ang kanilang gagawin. Abay, ang spekulasyon ang sa pantahan ng marami sa ating mga kababayan ay aarestuhin na nga daw etong si Digong kasama si Bato at syempre si Bong Go. Pero yun nga, sabi ni Panelo, uunahin nga daw si Bato at si Bong Go. So hindi daw talaga ito ang rason ni Digong kaya siya ay umalis ng bansa. Pero syempre, ang iniisip ng mga kababayan natin, magtatago na. <laughs> Etong si Duterte, etong si Digong, biglang umalis ng bansa. Ano bang sabi ni Digong dati? Na hindi hindi daw siya paaaresto sa ICC. Anyway, alam niyo naman, pabago-bago, minsan tapang-tapangan, inaantay niya daw ang ICC. So sa pagkakataong ito, kung titignan niyo po, hindi mo na talaga alam kung ano yung totoo sa mga Duterte. Sanay na sanay ang mga DDS sa ganyan kasing kalakaran. Walang kasiguruhan sa buhay, <laughs> walang kasiguruhan sa kanilang leader. Pero puring-puri pa rin. Hindi ba? Hindi daw siya paaaresto sa mga banyaga dahil ang kinikilala lamang daw niya ay ang batas ng ating bansa. Sana. Maganda yon kung kinikilala niyo po ang batas ng bansa. Pero kasi ang nakikita ng mga matitinong kababayan natin, kayo yung umaasta na batas <laughs> na above the law kayo. Ganyan eh. Ito ngayon yung kumakalat na litrato nga na itong si Duterte habang pasakay ng Cathay Pacific Airways sa Ninoy Aquino International Airport patungong Hong Kong. Yan po ay kahapon lang, March 7. Ngayon, paano na si Digong? Paano na si Bong Go? Paano na si Bato? Bakit iniwan? 'Di ba? Siguro hindi na nakapag-isip ng maayos itong isang ito. At ang inisip na lang talaga ay ang kanyang sariling kaligtasan. Pero totoo nga ba na aarestuhin na itong dalawang ito? Kasi galing din mismo daw kay Panelo na ang unang ang aarestuhin ay si Bato at si Bong Go. Isa pa, paano na daw ang mga DDS na iniwan na netong si Digong? Yan. <laughs> At kung sakali man na magtago na nga etong si Digong, mas masaklap kasi paano na daw Yung mga PDP Laban candidates. <laughs> Kasama na dyan si Bato, si Philip Salvador, at yung iba pa dahil nakasandal yung mga yan syempre dito sa isang ito na you see, kung titignan niyo po, ang sinasandalan na itong mga ito ay isang tao na physically mabubuwal na. <laughs> Good luck.